Yes, yes, yes! Tama po ang nakikita nyo. May toilete nga po ang mga aso dito sa Germany. Curious kayo? Tara, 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 tara! Lapitan na yan! German po ang nakasulat pero syempre itatranslate natin yan. Nakalagay po, Hundebesitzer or dog owner. Nehmt Rücksicht. Ibig sabihin po yan, be considerate if something happen soon or later. Tute ziehen. Ibig sabihin po yan, hatakin daw po yung plastic bag. So, hatakin natin. Ay, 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 medyo matigas. Ayan po ang plastic bag. Alam nyo na po kung ano ang ilalagay dyan. At syempre, ayan po yung pinaka-garbage bin nila. Iyan po ang tapunan ng pinaka-toilete ng mga aso. Napakadisiplinado po talaga ng mga Germans. Grabe, nakakatuwa lang. Sana mai-apply din yan sa Pilipinas, no? Sana po may natutunan po kayo sa isang kultura sa Germany. Maraming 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 salamat po at God bless everyone. Bye!